Uh, sinaing na hilaw. Yan po. Uh, kasi hindi naman, hindi pa naman po marunong yung mga bata magsaing sa sa ganito. Ito po ang rice cooker namin ay sira na. Ayan po ang kinalalabasan. Kung hindi po hilaw, sunog po. Ayan, iinin po natin dito sa gas. Kasi po eh, ang aming rice cooker na order, one year na hindi pa nadating. Ayan po ang kinalalabasan. Ang aming kinakain, kung hindi hilaw, medyo sunog po ang aming kinakain. Kaya yan. Habang nandito po ako ay ating pong lutuin ang tong kanin na ito. Yan, iininin po natin dito sa gas kasi yung mga bata hindi pa naman po sanay dito sa sa gas, kaya hindi po nila alam. Ang alam po lang nila dito sa rice cooker. Yan po. Ay, one year na yung aming order na rice cooker. Hanggang ngayon, wala pa, hindi pa nadating. Yan po guys, maya maya kami kakain na. Malalaman po natin mamaya kung ano po ang kalalabasan nitong kanin na ito. Yan po guys, maraming salamat po.